Sa kanan na.
Ayan mga palangga, tirada namin ngayon. Dito muna kami sa playground. Kasi palaruin namin o maglalaro yung anak namin isa.
Hello! Sa circle kami.
Circle daw. <laughs> Nandito ka na sa circle, magsa-circle kami.
Ano na kami ni RR.
<laughs> Hindi pa, maglaro na kayo dun, ma'am. Dito na ako muna. Para makapaglaro na yan. Go! Ayan, papasok na sila doon sa may playground. Mga palangga.
Nangyari na ako.
Dito pala, pagka gusto nyong maglaro, yung mga anak nyo, libre yung playground dito sa may circle, no? So kung medyo distansya kayo dito, eh, maaaring mamasahe na lang kayo papunta dito. Ayun na sila, pumasok. Maraming bata. Martes pala ngayon pero maraming tao. At holiday pala ngayon, kaya pala maraming tao, no? Dahil sa ano ba ngayon? Yung sa kapatid nating mga Muslim. Kaya pala medyo maraming tao ngayon, holiday pala. Yung anak namin, pinagbigyan namin kasi nga birthday niya. Kahit na mga palangga, kahit wala tayong handa at kung anong request ng anak natin, mapagbigyan lang natin ng konti. Hindi na kailangan nung ano, para sa akin lang naman ha, pero iba-iba naman tayo. Hindi naman ganun-ganun lang, ganun lang kabilis magsalita ng ano, no. Depende pa rin yon. Yung iba na may mga panghanda, siyempre, <clears throat> mas maganda talaga yung may handaan pag birthday. Pero pagka wala ka pang handa tulad ko, eh maganda na rin na wala kaming handa kasi wala naman papahanda. Maraming pwedeng ihanda kaso lang pera ang wala. Yun yung direktang sagot doon sa ganong tanong, no, kung sakali. Yan, masaya na kami. Wala kaming dalang pagkain, mga palangga. Ganun talaga buhay. Di ba, anak? Happy birthday! <laughs> Ah, so minya sa 6 na daw siya. At pagdating namin dito sa may circle, yan, kumain siya ng ice cream. Masarap yung ice cream, nak? Ah, masarap yung ice cream. Di ba mga palangga? Ayos na. Importante, piskay ta. Piskay atong lawas. Kung sa nang birthday tao niya nga bingkong punta. Diba? Importante dire piskay. Bye! Lalaro na siya. So ganun lang mga palangga. Maraming salamat sa aking mga nag-view sa aking walang kwentang vlog, ha. <laughs>